Kaya ka makita ng
Yan.
Diyan! Dito oh! Yan, dito ka!
Pasyal na kayo rito mga idol. Barangay Tanauan, Plaridel, Quezon.
Dito ka oh!
Kami po ay nagdidilensya ng pangulam.
Oh, ito, ito.
Yan.
Pangit. Pangit ka, Papa.
Pangit ka, Papa.
Sasabawan po namin yan.
Pangit ka, Papa. Ubi oh.
Ano ba yan?
Pangit. Pangit ka.
Ano yan?
Pangit ka.
Shell!
Suso.
Shell, oh, maliliit.
Yan. Yan ko nga. Yan, ito po ay sinasabawan.
Mama, mama.
Yan, lalagyan nyo ng luya.
Liit yan. Maliit yan.
Yan.
Ayun, ito.
Ana. Tapos,
Saka malunggay. Yan. May laman yan mga idol, buhay. Yan. Po, ang dami pong naliligo.
No, laki oh.
Yan.
Oh, nauna ako. Kaperes lang. Adi tayo.
Oh, kaway kayo, kaway.
Siyabe.
Grabe.
Yan.
Mama, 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 naging ako.
Kaway kayo dyan, kaway.
Aray ko, ba't nang babato ka?
Mama! Mama!
Kaway.
Stop. Stop.
Yan po ang aking junior. Your name?
What's your name? My name is Eson T V Junior.
Uy, galing ng baby. Galing. How old are you?
Who are you? I am three years old.
Uy, galing naman ng baby ko.
Jay! Jay!
Yan po ang aking junior. Yan. J J.
Asan T V?
Ganda ng dagat mga idol. Yan. Pasyal na kayo dito sa amin mga idol. Ayan oh. Yan. Dami naliligo. Yan.
Mag-aabang po tayo ng lala, ah, duduong na bangka. Yan. Baka po maraming huli. Bibili po tayo ng pang-ulam. Yan. Linaw ng tubig, oh. Yan mga idol. Ligo tayo dito sa amin sa Barangay Tan-awan, Plaridel, Quezon. Oh, kaway kayo dyan! Uy, kaway kayo! Yan. Po ang aking mga chikiting. Itong dalawang to. Yan, dalawang yan. To. Gigi, what is your name?
What's your name? My name is Eson T V Channel.
Oy, galing, baby. Yan. Linaw ng dagat talaga. Yun, may isang bangka dun mga idol. Yan. Sarap nga namang maligo ngayon, oh. Linaw, oh. Pakalinaw ng tubig. Parang salamin yung tubig, oh. Sa sobrang linaw. Yun. Ito pa ang aking chikiting. <laughs> Yan, bibi. Titingnan natin yung huli kung marami na. Sana? Yan. Dami na, oh.
Mama.
Ito po ay sinasabawan, may luya.
Yeah.
Tapos may malunggay. Ayan. Tapos may magic sarap. Yan, sinasabawan po yan mga idol. Yun. Yan po mga idol. Yan.
Grabe, sobrang sa sarap maligo.
Dito.
Yan. Yan, maraming salamat po mga idol. Yan, bye-bye po.
Tara! Jimuel!